May side gasket kayo? Side gasket? Meron po kayo side gasket pang Vega? Wala. Sige po. Sige, thank you. Papaga, papaga ako ng motor eh. Hirap kumambyo.
Eh, tama nga po, nagpalit ka bigla ng ano, ng maraming parts.
Ah, oo.
Mahal ng ano.
Nagano, bumigay yung motor ko eh, yung pyesa.
Opo.
Ayan oh. Pangalan mo, Paps?
Royd po, Royd.
Royd, ah, shout out kay Royd. <laughs>
Hindi po, wala kayo yan. Papanoorin ko po yan.
Sige, thank you, thank you.
<laughs> Salamat po, salamat. Ingat, boss.
Sige, pa papagawa muna ako ng motor.
Sana mura-mura lang.
<laughs> Ah, <laughs> sige, sige, thank you.
<laughs> Ingat po, salamat, sir.
May nakakilala sa atin na biker, mga repa. Shout out sa iyo. Yo, what's up mga repa? Good morning. Ayan, ah, nandito naman tayo sa kalsada. So, ayun, ah, ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit dahil ilang araw ako na problema dito sa aking motor. So, ayun, sa mga hindi nakakaalam, bigyan ko lang kayo ng konting uh, background. Uh, kung nakita nyo yung post ko nung nakaraan, nakaraan pa, uh, nagpa-overhaul ako ng uh, makina ng Vegaforce F I ko dahil bumigay na yung sigunyal ko eh, kaya pumatok. Kahit alaga naman ako sa langis. So ayun na nga, uh, after ma-overhaul yung motor ko, naging okay naman, tahimik yung motor. Kaya lang, hindi ako na-satisfy dun sa sa pagkakagawa sa aking motor. Unang problema ko, after ma-overhaul, hindi naayos yung cambio ko. Kapag kumakambyo ako pa dagdag, hindi pumapasok. Pero kapag pabawas, pumapasok lahat ng cambio. Pangalawa, may mga kulang na tornilyo sa crank side, sa sa left tsaka sa right. Parang tatlong piraso ata yun. Ayan yung picture nung kulang ng tornilyo. Pangatlo, yung pangatlo yung gear sensor ko.
Uh, expected naman na marupok na yung na marupok na yung wire ng gear sensor ko. Kaya lang pinakita sa akin, putol. Putol lahat ng wire. Tapos ang ginawa para hindi tumagas yung langis, ibinalik na lang muna. So ayun, oh, wala tayong gear, wala tayong neutral na, wala tayong ilaw sa neutral, primera, segunda, ayan, hanggang kwarta wala. Pero naikakambyo, pabawas nga lang. So yun, yun yung naging uh, issue ko sa huling gumawa. Hindi ko na lang papangalanan yung shop. Uh, syempre, ginawa lang din naman nila yung trabaho nila. Kaya lang, dun sa pagkakagawa na, ay sa trabaho nila, hindi ako na-satisfy. Hindi ko expect na gano'n yung mangyari. Kasi huling paggawa ko pa ay twenty twenty-one sa kanila. Uh, hindi ko malaman bakit ganito yung nangyari ngayon. Tapos, hindi ko expect din yung babayaran. Sobrang laki. <laughs>
Tsaka bihirang mag-update sa akin yung may-ari tsaka yung mekaniko kung anong pyesa ba yung mga dapat palitan. Siyempre mahirap na humanap ng pyesa sa gabi kasi marami ng shop na sarado. Isa rin yun sa dahilan kung bakit nagstay sa kanila itong motor ko ng apat na araw dahil hindi ko nga alam kung anong mga pyesa dapat kong bilhin. Kaya ngayon, balik na tayo sa topic natin.
Nandito ako ngayon sa Angono, Angono Diversion Road. Ayan. Uh, pupunta tayo sa uh, isang mekaniko na taga rito na na gumagawa ng gantong klaseng motor, uh, Vegaforce F I. So papaayos ko ngayon yung sa may clutch side ma para makapagkambyo na tayo ng maayos. Ayan, sobrang traffic lang. Papaayos ko ngayon dun sa mekaniko na nakontak ko. Pakilala ko na lang siguro mamaya pagdating dun. Medyo tinanghali na rin tayo kasi ang usapan namin, uh, maaga ako pupunta. Uh, para nakalis ako ng bahay mag-aalas otso, tapos naghanap pa ako ng ng pyesa. Ito, ayan, nasa bag. Uh, bumili muna ako ng langis, ng oil filter, tsaka ng uh, side gasket sa may clutch side. Ayan, right side. Uh, kita-kits na lang tayo mga repa sa shop ng mekaniko. Yung contact kong mekaniko, ayan. Traffic din eh. Ayan mga repa, kita-kits. Let's go. So ayan mga repa, nandito na tayo. Sige.
Lalabas ko lang ito.
Ayan, ito yung mga nabili natin. Pops Nilo Lizardo, ayan. So siya yung mga mga repa yung gagawa, mekaniko. <laughs>
Ano lang yan? Sumablay lang yung spring yan.
Kaya nga eh. Hirap kumambyo. Pa
Bumitaw yan, bumitaw. Kasi kung ano yan, kung transmission ang sira niyan, maingay ang makina, tas mahirap ikambyo.
Oo. Oo, hindi naman maingay. Tsaka ano, pag pabawas nga, doon pumapasok lahat eh.
Kasi dalawa yon, pa letter L na spring yon.
Oo.
Kumalas yung isa nun. Kung alin yung kumalas, mga kanan, kaliwa, doon yung matigas.
Ah.
Hindi siya, wala siyang balik.
Ah, okay.
Parang stopper spring siya.
Sige. <laughs> Ayan. Nakabili ko ng side gasket sa may clutch side. Ayan. Tapos, uh, langis. Ayan, P T T high speed. High speed muna tayo ngayon. Tapos, oil filter. Ayan. Napabili ko ng oil filter. Nakalimutan ko kunin yung nasa bahay. Pakita ko na lang mga repa kapag binabaklas na yung motor kasi mainit-init pa.
Bali dito sa part na to mga repa, pinapalitan na ni Pops Nilo yung clutch damper natin. Ang ginamit pala na clutch damper dito pang Suzuki X four.
Ayan, baliktad ang pagkakabit.
Baliktad yung
Ah, dapat ganito yung ganito nila kinabit.
uh,
Dapat ito yan eh. Ito yung ibabaw. Ito yung ibabaw, ito yung ilalim na nakakabit sa shifting drum.
yan yung gear selector.
Ah.
Ayan. Baliktad. Kaya pala ayaw kumambyo. <laughs>
So ayun mga repa, binabalik na ni Pops Nilo lahat ng pyesa at naikabit na rin ng tama itong gear selector natin kaya makakapagkambyo na tayo ng maayos.
Etong stopper na to, para dito.
Mm.
Kasi itong spring na to, andito.
Okay. Ayan. Shout out kay Pops Nilo. Tinuturuan tayo ng pagbuo ng makina ng clutch side. Ayan. Sa magneto side na. Ayan. Ayan, dito sa may clutch side, okay na rin. Baliktad lang yung uh, gear selector, yung star. Star yun, di ba?
Star.
<laughs> Ayan.
Star anise.
Ayan. Ayun lang pala, baliktad yung pagkakakabit. Kaya uh, minsan ayaw pumasok ng cambio kapag magdadagdag. Ang dami-daming pinaghihinalaan. <laughs>
Ito yan, Pops, ha.
Ayan.
Pagkakasunod-sunod.
Yan.
Hirap
Ito, dito yan.
pagkasyahin. Hirap na hirap po kami pagkasyahin
Ah, okay.
Tapos, spring washer.
dahil magkaiba kami ng oras. Pero alam ko po,
Tapos, push rod.
kakayanin namin.
Lock.
Dumaan pa ang anim na buwan at mas pinili niyang hindi umuwi dahil sayang daw ang
Ito, Bendix gear,
Hmm.
at mas pipiliin niya na lang na sa una, sa Pasko na lang daw umuwi.
starter Bendix gear.
Dahil naiintindihan ko naman siya, pumayag ako. Pero nararamdaman ko ang panlalamig niya.
Shoutout kay Pops Nilo. Tinuturuan tayo kung paano magbuo ng makina.
Paiksi ng
Kailangan yan in case na walang walang mekaniko kayo nagagawa.
<laughs> Ayan, ayan. Oo.
kita ko pong active siya sa pagpo-post ng pictures
Sa mga gustong magpagawa kay Pops Nilo, located siya dito sa Binangonan, tama ba?
Kailangan na.
Ah, Angono pala, sorry.
Ba, ano, uh, boundary.
Ayan, boundary.
Mas pinili ko siyang
Pakita ko na lang sa screen yung address niya. Ayan. Tsaka nag-home service ka rin pala, Pops, no?
noong
Oo.
Ayun, nag-home service din pala si Pops Nilo. Oo, pinili ko na lang na pumunta dito sa shop niya.
Sobrang sabik ko.
Ayan.
Tatlong lechon ang inihanda namin. Sobrang saya ko po eh.
Dali lang yan, makukuha mo yan. Kasi hindi naman araw-araw magkakasama tayo eh.
Oo.
Balang araw ikaw na rin ang gagawa niyan.
Ayan, gusto ko nga matutunan yan.
Madali lang yan. Pwede ka mag-P M sa akin. Pwede ka magtanong. Goods na yan, goods. Ayan. Yung pinakabagong tornilyo. Itong dalawang mahaba, lagi sa
Sa taas ng part.
starter.
Ayan.
Ah, starter. Pakita natin sa harap yung bago yung binili natin.
Ayan. <laughs> Meron kasing hindi naikabit na tornilyo nung after kong magpa-overhaul. <laughs> Hindi naikabit.
Uy, hindi ikaw dyan. May ano to eh, may makintab na tornilyo to eh. Hindi ko lang alam kung nasaan.
Hmm.
Ang makintab na tornilyo niyan, dito nakalagay.
Pag makintab, iba ang ano nun?
Sa labas yun. Alam ko dito yun eh. Dito or dito.
Oo.
Pero dito lang sa dalawang to. Yung makintab, nasa labas yun.
Hmm.
Nailagay yata sa loob.
Ah, meron sinabi na ano sa akin na parang may na lost thread, may pinamachine shop, kinuha yung nandyan sa labas.
Ah, Huwag mo ugaliing barilin to kasi na
Ma, ano yan, ma...
nasisira.
Sira yung thread.
Ano lang, pag paghihigpit kasi, para matansya mo, eh, eto lang, tiring.
Hmm.
Kasi walang control yan eh.
Basta lang, ano eh, kung ano yung lakas nun eh.
Oo, oh, ano. Ganyan ba?
Dito, Paps. Sige, higutin mo. Banda dyan. Ayan, pagpantay yan eh.
Tandaan-tanda mo ha.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Uy! Uy! Uy, ano ba yan? Suwabing-suwabe na. <laughs>
Ah, sarap ng kumambyo niyan.
Gago! Baka naman mamaya, kambyo ka ng kambyo ha.
Ay. Ibang kambyo ata. Dito mga repa, binabalutan na ng electrical tape ni Paps Nilo yung bagong palit natin na gear sensor. Ito yung nag-i-indicate kung anong gear na ba tayo sa ating panel gauge. Hindi ko na pala na-videoan mga repa kung paano binaklas at binuo itong clutch side. Habang binubuo ni Paps Nilo, tinuturuan na rin niya ako paano magbuo ng clutch side natin. At dito namin napansin na palitin na yung clutch boss at clutch plate ko. Pati na rin clutch lining manipis na. Kaya nag-i-sliding na lang yung clutch lining ko. Pati na rin itong primary clutch ko, malamang pudpud na at may kayod na rin yung clutch belt. Dahil hindi pa napapalitan yan simula nung huling clutch refresh ko nung twenty twenty-one pa. Siyempre, pag-ipunan muna natin lahat ng pyesa na pang clutch refresh natin. Bali, itong vlog pala na to mga repa, gagawin ko na lang part one ng ating clutch refresh. At para sa part two ng video na to, magdi-D I Y clutch refresh tayo. Ipapakita ko sa inyo kung anong mga pyesa ang dapat palitan at kung paano natin ikakabit ito. Eto na mga repa, patapos na rin si Paps Nilo. Hinihigpitan na lang niya yung mga tornilyo sa crankcase cover natin. At syempre kapag goods na yung mga tornilyo natin, magsasali na lang ng langis tapos pwede na tayo makauwi.
Oo. Yun talaga, hirap na hirap ako eh. Sige Paps, maraming salamat. Thank you, thank you. Sa ulitin. Thank you.
Saan mo na lang ako mamaya?
Ah, sige. <laughs> Sige.
So ito na nga mga repa, biyahe na tayo pa uwi. Gaya ng sabi ko kanina, palitin na yung clutch lining natin.
Yung pressure plate, pati na rin yung clutch boss natin. Dahil dito sa part na to, ramdam na ramdam ko na yung sliding ng clutch natin. Yung tipong nakabirit ka na sa silinyador mo pero walang hatak. Kumbaga hindi tugma yung birit mo sa silinyador sa takbo mo. Literal na nag-i-sliding. <laughs> So ayun lang mga repa, kita-kits tayo sa part two ng video na to. Maraming salamat sa panonood. Please like, share, and subscribe. Arkimoto, ride safe, peace.
Mm-hmm.